Ah! Ah! Ha! Ganda pa rin ang view. Pinaka the best spot. Yeah! <laughs>
Basic. <laughs>
Good morning mga kalarga, kumusta kayo? And welcome back ulit sa aking channel. So nakita nyo na yung intro at uh, nandito ako ngayon sa may La Mesa Nature Reserve. So for today's ride, uh, susubukan ulit natin yung trail dito sa La Mesa Nature Reserve. So isang karangalan ang makasama ang nag-iisa ang XzarLim. So yun, di na natin pinalagpas yung pagkakataon na makasama siya today.
Hello, mga biker, fat bikeries.
Yun.
<laughs> Okay naman.
<laughs> Basta. Hmm.
Nakakahagat.
Kasama natin si Raymond, si Marvin, Joseph, Gideon, siyempre si Sar. Ayan o. Tsaka si Dennis. Tsaka si Tropa. So yun, samahan niyo ulit kami, tara. So larga na kami. Ayan o. Dito tayo sa Bungo. Balik ulit tayo dito sa La Mesa Nature Reserve. Check natin ulit. Third time. With special guest, Xzarlim. Bago bumalik ng Quezon. Maganda yung weather ngayon, hindi masyadong mainit. At uh, hindi rin masyadong malamig. Hindi umulan kagabi. So, perfect ang weather natin. Medyo maputik pa rin pala. Basa yung lupa. Ah. Ano, putik. <laughs> Single track. Ang lakas. Ang lakas yung mga nito, sir eh. Solid. Yun oh, ganda. <laughs> Ganda ng trail. Oops, skid, skid. Up. Ahon konti.
B R T, maganda. Kaso sobrang layo na sa'yo.
Dapat daw pag B R T, dadaan ka muna sa highway.
Pero maganda rin, solid. Yun nga lang, sobrang layo.
Ano?
Sobrang parang lumakas yung upper body mo, ah.
Okay? Kaya? Hops, hops.
A few moments later.
Okay. Ay. <laughs> Dumudugo na ilong. Hops. Sapit sa sabit. Ayan o.
Panis tayo sa mga gravel sa buhatan, no?
Oo nga eh, advantage eh. Ganda oh. Nice. Puno-puno. Wow. Unang station.
Dapat sila yung bisikleta mo.
Ah! <laughs> Kalog. Ah! Pangkalan station. Sige, sige. Hello, sir. Ah, sige.
Sobrang lambot pala ng ano ko. Gulong sa unahan. Nasobrahan sa bawas. Sarap pala pag malambot yung gulong. Makakahataw ka sa lubak. Ah, para kang nakasuspension. Ah. <laughs> Ah. <laughs> Solid. Oops. Oops, yeah. Yeah. <laughs> Yun, sarap. Oops. Kawayan. Oops. Lalim. Ha. Oo, oh, putik. Pero malamig. Sarap bumiyahe. <laughs> Malaban. So dito kami sa may kawayanan. Ah, pahinga lang konti, tas larga na ulit.
Ang lapit lang pala, sana dito na nila.
Ah. <laughs> Sarap ah.
Wait lang, ano to, live.
Ah. G.
Pero kami, kaya pa namin. Pero kahit hindi na. <laughs> Hindi namin kaya, pinipilit namin. Tapusin namin to. Pero sir, kalahati lang to, no?
Oo.
Ilang kilometers pa yung buong ikot ng Lamesa?
Sabi nila forty eh.
So, forty kilometers daw to kapag
Larga na rin pabalik. Enjoy muna namin lugar at the view. Ayan. Dahil first time nila Dennis dito at ni Sar, ah, sulitin muna namin yung lugar. Sakit na rin kami. Solid.
One more na lang, yung white.
Kumusta biyahe?
Basic. <laughs>
<laughs> First time.
Hindi naman, kulang lang ako sa tulog. Masaya siya. Masaya.
First time sa trail.
Hindi.
Ng La Mesa.
Oo.
Yan o.
Sobrang ano, sobrang ganda dito.
Wala pa lang.
Kakaumay na kasi dun sa road. Pag summer, punta kayo dito para at least may konting hangin.
Yun. Yun. Ganda ng view. Parang painting.
Tubig yung may lasa na chlorine.
Chlorine ba?
Yung iba kasi lasa, wala naman eh. <laughs>
So balik na kami sa taas. Yan. Nakapagpahinga na kami ng ilang minuto rito sa view deck. Yan, sarap matulog na lang eh. Kesa bumalik.
Trending yan dito, baka.
Bago lang eh.
Si Maddox na parang hindi siya, bihira siya kainin ng mga mama. Kuya!
Saan tayo dadaan kaya? Dito? Kaliwa. Pabalik na. Yep.
Masaya to kayo.
Palabas na kami. Ayan, papuntang parking. Kanan. Mahaba-haba pa. Sa kabila. four point six kilometers parking. So dito na kami sa parking. At paikot. Solid ride. Isang solid ride na naman ang naganap. Hey. Nice.
Yun na yun?
<laughs> So nandito na ulit kami sa may parking. At uh, yun na nga, nasulit natin ang ride ngayong araw. Kasama natin syempre ang nag-iisang si Sir Lim. So yun, oh.
Hello! Thank you. Salamat sa pag-join Fatbikerph. Please like and subscribe. Thank you.
Yun, oh. Syempre, like and subscribe din sa YouTube channel ni Sir Lim. Yan. Salamat sa mga nakasama natin, Sir Dennis, Sir Lim, si Sir Raymond, yun, oh. Tsaka si Sir Marvin, nandun. Pati yung nakasama namin kanina, si Gideon. So nauna sila. So dahil dyan, dito ko na rin tatapusin ang video natin for today. Maraming salamat sa inyo sa pagtutok at pagsuporta sa channel. Please do subscribe kung di pa kayo nakapag-subscribe. At uh, hit nyo na rin yung bell button para maging updated kayo sa bawat video na ina-upload ko. So yun. Maraming salamat sa inyo. Ingat kayo. Kita ulit tayo sa daan. Ride safe. God bless.